Yung mga idol, papakain ano, ano, kay Papi. Tristan!
Tarantado ka talaga, ang sakit.
Ay, maningi. Ingay. Isa, Tristan ah.
Tapos na kayo si almusal dyan.
Ay, paay mang palapag dito eh.
Linisan mo na yan, tanggalan mo ng diaper.
Pangatawad kumain eh.
Di pa tapos?
Apo.
Hindi dito.
Na kay mama.
May sakit ah. Ayaw sa akin, gago.
<laughs>
<laughs> Ay, naiiyak ka? Linis na kita.
Ay, mga idol.
Linis?
Lalakas na sila kumain eh.
Hindi. Bakit? Pangit. Bakit?
Oh, yan. Anak pala ni Taguro yan mga idol.
Eh, wala na silang pagkain, oh.
Bibili tayo yan.
Lagay ko na pa dito sa maliit.
Hindi, huwag na. Tama na to. Huwag na sa tambakan ng pagkain para mauubos nila.
Diaper mo pakakala.
Ay pa!
Hmm.
Pa, makakalipad na ba yan? Ano, kala nila susubukan sila, oh. <laughs>
Hindi na, kumain na kumain. Naglilimlim na yung nanay nyo. Hindi na pwede yung istorbohin nyo.
Ayun pa, oh, kasi kinain nila.
Eh kasi, eh
Ilan, ilan ba ba itlog yan?
Ipasok mo na yan. Dalawa na tayo itlog dito. Isa pa lang.
Itlog, ah. Itlog na naman kaya. Aray ko.
Pasok na din.
Pagka nagka-itlog, nabalik-balik na ba ito pa sa Taguro?
ano naman yung balat mo anak, oh? Grabe naman pagka, ano yan?
Ayan.
Kati-kati.
Lilimlim na siya idol.
Sabi.
Itlog na siya isa. So titingnan natin siya mamayang gabi kung may similya. Pero meron naman sa similya. Sinagpisa natin.
Kasi pa, may nakapisa na yun na paglabas.
Oo. So ayan.
Dapat dalawang black. Sana kalabas sa mamaya. Dalawang blue bar. Diba? Mama, ano na tsinelas ko?
Ayan. Pakita ko sa inyo yung itlog niya. Ay, magkinis ng dahan-dahan to eh. Parang ano eh.
Yung kuko mo, oh, tutulis, oh. Ay, balat mo na cutter.
Wala naman tayo nail cutter eh. Di ba nawala?
Ha?
Nawala. Nanghiram ka nga lang kay Ana eh.
Wala yung nagkakar sa ano?
Di ba nawala nga?
Mami, sabunan niya na ito. Takot mo muna.
Ha?
Tabi mo muna. Oo, teka, wait. Bibihis tayo. Tapos labas ka na ulit. Lalabas, lalabas tayo. Ako na nga yung short. Damit muna, damit.
Tuwalya.
Damit muna bago labas. Ano ba? Okay, papa ka na. Sabi niya, kaya nga kinuha ko yung anak niya. Tapusin yung pagkain.
Ano pala?
Mm.
Kaya...